Determinado ang 11 anyos na pedicab driver na si Radian ng Barangay Igang, Bacacay, Albay na makatulong sa kanyang pamilya, kaya sa murang edad, pinili niya nang magtrabaho. Gaya ng kasamang pedicab drivers, tinitiis niya ang malingasang na panahon para kumita ng pera na pandagdag sa pang-araw-araw nilang konsumo sa bahay. Aniya, namulat siya sa kahirapan at ito ang kanyang ginagawang inspirasyon para mapagaan kahit papaano ang kanilang pamumuhay.
Nagtatabang sa magulang.
Bunso si Radian sa siyam na magkakapatid. Nagtatrabaho naman bilang labandera ang kanyang ina habang pedicab driver naman ang kanyang amain. Kwento ni Nanay Degna, pansamantalang natigil sa pag-aaral si Radian, kaya minabuti nitong magtrabaho muna. Wala naman daw sa kanilang nagtulak sa bata na maghanap buhay, pero desidido daw talaga itong tumulong na sa kanila.
Sabi ko nga sa iya, "Boy, dai ka parapabanggi ta maagi baga siyang kapusan to. Malay mo, siyempre sadit aki pa, pag kung pagkaralwagan, sa kapwa ta aki baga, o kapwa ta tawo. O, dai man baga ika nagpinsar, arog pa na kaini." Dai kang pigkukunya na, sabi ko, "Boy, kun kunyan, pigtugon ko ang pag naghali ding arog kayang hapon. Nako, boy, dai ka parapabanggi ha. Mag-uli kang alas 5. Dapat nako, mag-uli ka na." Nugad ko namumuya-muya garong magkayod, ta malimpoy na mag-ano. Untong nugad alas 7, dai pa. Nugad ilapag ko, nagbaklay sana ako pabanwa.
Hunyo ngayong taon nang simulan ni Radian ang pagkayod. Kalahati ng kinikita niya ay iniimpok niya para sa pambili ng gamit sa pagbabalik niya sa eskwela.
Pigkukunyan pang asin di ang ano, arog kaini, sa imo na yan. Oh. Naugma man baga siya, tunugad titawan ki 50, arog kan 100. Oh. Oo. Titao niya tulos kay sa kuya. Nugad kay papa niya Unyor, sa kay padrasto niya.
Bilang ina, masakit sa kalooban ni Nanay Degna na kailangan gawin ito ng kanyang bunsong anak. Sa kabila nito, pinapanalangin niya daw parati na maging ligtas ito sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.